Ayan na mga kapuso, magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ay uh, araw ng Martes, Mayo fourteen po. At sa mga oras na ito ay atin pong nasaksihan ang pagbuhos ng malalakas na ulan dulot po ng sama ng panahon na ating nabalitaan sa ating estasyong pahayagan. At ito na nga ang sinasabing sama ng panahon na nagpapaulan sa Luzon, Visayas at Mindanao. At narito ako ngayon sa Calabarzon area kung kailan at kung saan naabutan po ako ng malakas na ulan at nakisilong muna pansamantala upang ipabalita at ating pakiramdaman ang lakas ng ulan na dulot ng sama ng panahon. Sa ngayon naman po ay wala pa pong nabalitaang papasok na bagyo sapagkat meron pong sama ng panahon. Ayun po ang ating balita sa tanghaling ito. Ako po ang inyong saksi sa A F P. Ingat-ingat po ang lahat, lalong-lalo na po ang mga biyahero. Kung kayo man po ay nagbabiyahe, sumilong po saglit at umiwas sa madulas na kalsada o daan. Magdala na rin po kayo ng payong, buta o kapote para samantalang, para sa pansamantalang pananggalang kapag ka po tayo naabutan ng ulan. Shout out nga po pala sa lahat ng mga taga P T C dyan at sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel na ito. Salamat po ng marami sa patuloy niyong pagsubaybay at panonood sa aking channel na ito. Ayun po mga kaibigan, kapamilya at kapuso. Makikita niyo po sa labas ang lakas ng ulan. Kaya ingat-ingat na lang po ang lahat, lalong-lalo na po ang mga biyahero. Okay po.